Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin ngayon. So papunta tayo ngayon dito sa L T O Batangas. So ang gagawin natin doon, kukuhanin natin yung ating driver's license card kasi nabalita natin meron ng nire-release sila doon driver's license card. So ngayon, sa mga nakakuha ng lisensya na papel pa kagaya ko nito, ayan. So ngayon, uh, kung gusto nyo malaman kung paano ang proseso sa pagkuha ng ating card, so kaya ginawa ko itong video ito. So sana makatulong. Tingnan natin kung anong mga kakailangan nito, paano ang proseso ng pagkuha doon. So subukan natin makapag-video. Ayan, sana makuha natin yung ating card na. Hirap bitbitin ito eh. So update ko lang kayo, punta na ako doon.
A few moments later.
Ayan mga ka-auto, narito na ngayon tayo sa L T O. So papunta na tayo doon sa loob. So ayan mga ka-auto, nakapila ngayon tayo dito sa loob ng L T O para magpa-xerox. Kasi sabi dun sa loob, yung nakausap ko, pa-xerox daw natin itong ating driver's license na resibo. Ito mga ka-auto, napa-xerox na natin. So dadalhin natin ngayon doon sa kausap natin doon sa loob. So ayan mga ka-auto, nandito tayo ngayon sa L T O Batangas. So pauwi na tayo. Hindi pa natin makukuha yung ating driver's license na card kasi may schedule pala ng pagkuha. So ang gagawin, papaxerox itong ating nirelease sa atin na driver's license niyan na papel. So ipapaxerox natin to, tapos iiwan natin dun sa kanila at naka-schedule siya. So sa July five ang schedule ng pag-pick up natin ng card na to, ng ating driver's license card. So ayan, so, balik na lang tayo sa July five. So ito, pauwi na ngayon tayo.
One week later.
Yan mga ka-auto, nandito ngayon tayo, papunta tayo ngayon sa L T O. Pinark natin sa labas yung ating si, si Jace, ating sasakyan Liteace, si Jace yan. So punta ngayon tayo dito sa L T O para kuhanin yung ating license. So naka-schedule na tayo for pick up ngayon, July five. So tingnan natin ang process nila kung gaano kabilis ngayon dito. Ano pang kailangan natin para makuha yung lisensya. So narito na ngayon tayo sa L T O sa loob. So doon natin kukunin ang ating lisensya.
Matagal daw. Tsaka na. Ano yung kukuha rin? Ah, chat ka na lang ah.
Sir, mag-claim po ng lisensya.
Wait lang po, sir.
Sige po.
four two two seven. Sir, may house number kayo? Number, I love.
So ayan mga kauto. Nakuha na natin yung ating driver's license card. Tanungin tayo dun. Okay yan. So ganun lang kadali. <laughs> Nagpa-xerox tayo noon, tapos ngayon for pick up na kagad ito, naka-card na. Naka-plastic card na. Okay na. So mga ka-auto, ito na yung ating driver's license card. Ayan, hindi ko lang masyado papakita yung details ko. Ayan. So nakuha na natin, ang bilis, saglit lang. So ganun lang yung process dito sa amin sa Batangas para makuha yung ating driver's license na card mula dun sa papel. Ayos, may driver's license na tayo ulit na card. Ayan. Hindi na natin dala yung malaki. Ang hirap kasi dalhin. <laughs> Ayan. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo naman subscribe button at notification bell para updated ba kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips, mga kaalaman, konting kaalaman tungkol sa ating mga auto. Ayan. Salamat!